Tandaan ninyo, ang sino mang nag-iwan ng kanyang tahanan o mga kapatid, mga magulang, mga anak, mga lupain, dahil sa akin at sa magandang balita ay tatanggap sa buhay na ito ng isandaang ulit pa ng mga iyon. Mga bahay, mga kapatid, mga ina, mga anak at mga lupain, ngunit may kalakip na pag-uusig. At sa panahong darating, magtatamo siya ng buhay na walang hanggan. Ngunit maraming nauuna ang mahuhuli at maraming nahuhuli ang mauuna. Ipinangako ni Hesus na ang sinumang handang iwan ang lahat para sa Kanya at sa magandang balita ay makakatanggap ng mas higit pa sa mundong ito at ng buhay na walang hanggan. Ngunit sinabi rin niya na may kalakip itong pag-usig, pagsunod kay Kristo. Isang pagtatalaga kapag tayo ay sumusunod kay Kristo, may mga bagay tayong dapat isuko, maaaring ito ay mga pangarap, relasyon, o kahit ang ating sariling kagustuhan. Ngunit ang pangakong kapalit nito ay isang mas malaking gantimpala mula sa Diyos. Hindi natatapos sa sakripisyo ang pagsunod kay Kristo, may pagpapala itong kaakibat. Ang mga nagmamahal sa Diyos ng higit sa lahat ay hindi nawawalan, bagkus sila ay pinagpapala ng higit pa. Ngunit ang daan ng pagsunod kay Kristo ay may kasama ring pagsubok at pag-uusig. Ang gantimpala ng pagsunod. At sabi ni Hesus, tatanggap siya ng isandaang ulit pa ng mga iyon. Hindi ibig sabihin nito na magiging mayaman tayo sa material na bagay, kundi bibigyan tayo ng Diyos ng mas higit pang pagpapala, kaligayahang hindi kayang bilhin ng pera, isang mas malaking espiritual na pamilya at buhay na walang hanggan. Pag-uusig bilang bahagi ng pagsunod. Ang pagsunod kay Kristo ay hindi laging madali. May mga tao tayong maaaring mawala sa ating buhay, maaaring hindi tayo maunawaan, o maaaring usigin tayo dahil sa ating pananampalataya. Ngunit sinabi ni Hesus na ang sinumang magtiis ay magtatamo ng buhay na walang hanggan. Maraming nauuna ang mahuhuli at maraming nahuhuli ang mauuna. Sa huling bahagi ng talata, ipinapakita ni Hesus na ang kayamanan, posisyon o kasikatan ay hindi sukatan ng tunay na tagumpay. Sa kaharian ng Diyos, ang mapagpakumbaba, matapat at handang magsakripisyo ang itinataas.
Pagnilayan natin, ano ang handa kong isuko para sa Panginoon? Sa gitna ng mga pagsubok, patuloy ba akong nagtitiwala sa Kanyang mga pangako? Mas inuuna ko ba ang Diyos kaysa sa aking personal na kagustuhan? Panalangin. Panginoon, bigyan mo ako ng pusong handang sumunod sa iyo kahit may kaakibat na pagsubok. Tulungan mo akong piliin ka higit sa lahat, sapagkat alam kong ang iyong mga pangako ay higit pa sa anumang kayamanan sa mundong ito. Amen? Ano ang handa mong isuko para sa Panginoon? Pag-isipan natin ito at patuloy na magtiwala sa Kanya.